Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ta'ala wa sallama ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Rasulillah Tahal Amin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Pagkatapos ng nakwento natin sa nauna na duelo sa pagitan ni Nabi Musa alayhi salatu wassalam at ng mga magician, nagkaroon ng malaking fitna sa pagitan ni Fir'aun at ng mga tauhan niya na halos hindi niya makontrol. Kasi may mga tao na hindi na naniniwala sa kanyang pamumuno. Tama? At may mga tao na gusto nang iwanan si Fir'aun. Ngayon, itong mga tauhan ni Fir'aun, tinanong siya sa pamamagitan ng pagsabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul A'raf. Sabi niya, Qala atadharu Musa wa alihatahu wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharaka wa alihatak. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, hahayaan mo ba si Musa at ang kanyang mga kalahi, ang kanyang mga kababayan na Banu Israel, mga Israelita, na maghasik ng lagim sa lupa? Yan ay kadhib, yan ay kasinungalingan. Paano naman sila maghahasik ng lagim? Eh, hindi sila ang namumuno doon. Walang iba kundi sino? Si Fir'aun. Kaso nga lang yun, sabi sa tafsir, nung sinabi nila na maghahasik ng lagim, maghahasik ng kasamaan, magpapalaganap ng kasamaan. Paano mangyari yun? Eh, nabi yun, siya ang magpapalaganap ng kasamaan. Yan ay bilang pagsisinungaling nila at pag-aakala nila na sila ang tama at si Nabi Musa ang sinungaling. Na sila ang tama at si Nabi Musa ang masama. Ay hahayaan mo ba si Musa na hikayatin ang lahat ng mga tao dito sa Egypt na sambahin si Allah? Yun ay masama. Bawal yun. Kaya sabi nila, maghasik ng lagim. Hayaan mo ba na maghasik ng lagim? Ay hayaan mo ba si Musa na ituloy niya ang da'wa niya hanggang maniwala na lahat ng tao? Anong sagot ni Fir'aun? Qala sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum qahirun. Ibig sabihin nun, katotohanan na papatayin natin ang mga anak nila, anak nilang lalaki. Nauna nating nabanggit na ang pagpatay ng anak na lalaki ni Fir'aun, ginagawa niya na yun bago pa magkaroon ng Nabi Musa. Bago pa dumating si Nabi Musa, pumapatay na siya ng mga babies na lalaki. Pero ibig sabihin nun ay sosobrahan pa nila. Wa nastahyi nisa'ahum, papahiya namin ang mga kababaihan sa kanila. Ano ibig sabihin ng pagpapahiya sa mga kababaihan? Ay kapag may sinilang na sanggol na babae, hindi nila gagalawin, hindi nila papatayin. Kaso nga lang, yung mga kasabayan nilang sanggol na babies na lalaki, yun yung mamamatay. Kaya kapag tumanda ang mga kababaihan, wala silang kapartner, kasabayan na lalaki na mapaari nilang mapangasawa. Kasi nga, patay na.
Yan daw ay ibig sabihin ng pagpapahiya nila sa mga kababaihan. Kumbaga, mag-isa na lang sa buhay. Wa inna fawqahum qahirun, at katotohanan kami ang tayo ang mangingibabaw sa kanila. Eh, waliyadhu billah, ibig sabihin daw niyan ay lalo pang sumobra si Fir'aun sa pagpapahirap sa mga Banu Israel. Kung dati pinagpatatrabaho ni Fir'aun ang mga Banu Israel, ang mga Israelita, nagtatrabaho sila sa umaga, pagdating ng tanghali, pahinga. Tapos, after ng tanghali hanggang before Maghrib, trabaho ulit. Ngayon, buong araw, trabaho. Tapos, kahit hanggang gabi, kung kailan pagod na si Fir'aun katitingin sa kanila kung anong ginagawa nila, kung kailan lang siya nagsabi na, sige, pahinga na kayo. Pag wala siyang sinabing walang pahinga, walang pahinga. Yun yung talagang, kumbaga, kinuha niya ng bakal na kamay. Tama, wal iyadhu billah. Kaya sabi ng mga Banu Israel kay Nabi Musa alayhi salatu wassalam, qalu udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Sabi, katotohanan na pinahirapan mo na kami bago ka pa man magkaroon. Ibig sabihin, no, hindi ka pa lumalabas na ikaw yung nasa propesiya na magpapatay kay Fir'aun, tatapos kay Fir'aun, nahirapan na kami nun. Bakit? Dahil inalipin sila ni Fir'aun dahil sa ganong propesiya. Di ba, nabanggit natin nung nauna na itong si Fir'aun, bakit niya inalipin ang Banu Israel? Dahil sa ganong propesiya. Sa takot niya na baka lumabas sa panahon niya. Nangyari nga. Tapos, wa min ba'di ma ji'tana, at pagkatapos mong dumating, ibig sabihin daw niyan, ay pagkatapos mo na, tawag dito, na mailuklok bilang isang nabi, maihalal na isang nabi, na isang rasul, lalo kaming pinahirapan ngayon. Sabi ni Nabi Musa alayhi salatu wasalam, qala asa rabbukum ay yarhamakum fayanzura kayfa ta'malun. Ninanais ni Allah subhanahu wa ta'ala na kaawaan kayo, patawarin kayo, kaya ninanais ni Allah subhanahu wa ta'ala, o nais ni Allah subhanahu wa ta'ala na makita kung paano kayo magtrabaho sa kanyang landas, magtiis sa kanyang landas. Sabi, sa athna ng da'wa na yan ni Nabi Musa alayhi salatu wassalam, pinaranas nito ni Allah subhanahu wa ta'ala kay Fir'aun at sa kanyang mga tauhan na sasakupan ang tinatawag na sinin. Ano yung sinin? Ang sinin, sabi ng ating mga ulama, ito yung sobrang init na panahon, walang tumutubong pananim, at natutuyo ang lahat ng mga tubig sa balon at saka ilog. Tawag daw doon sinin. Madaling sabi, parang sobrang taggutom na may halong tag-init.
Walaqad akhadna ala fir'auna bis-sinin. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, katotohanang pinarusahan namin ang qaum ni Fir'aun, ang mga tauhan ni Fir'aun, o ang kababayan, ang buong bayan ni Fir'aun ng sinin. Ayun nga, nakakaranas sila ng sobrang init at wala halos na tumutubong pananim. Madaling sabi, matumal ang ekonomiya. Yun nga lang, kapag nakaranas sila ng kasaganahan sa buhay, ang sasabihin nila, qalu lana hadhi. Sasabihin nila, ito ay para sa amin. Ay dapat talaga, dapat kami talaga ang mangibabaw, dapat kami talaga ang sinuswerte, dapat kami talaga ang tawag dito, makaranas ng magandang buhay. At kapag nakaranas sila ng kagipitan sa buhay, yattayyaru bi Musa wa man ma'a. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, kung makaranas sila ng matumal na ani, isisisi nila kay Nabi Musa at sa mga naniwala sa kanya mula sa kanyang mga kaum, ibig sabihin sa kanyang mga tauhan. Ang sasabihin daw ni Fir'aun na, yan kasi si Musa eh, nagdada'wa-da'wa dito, nagalit tuloy ang aming mga Panginoon. Ha? Pati yung mga tauhan niya, sinisisi niya rin. Ha? Kasi may mga tauhan tayo, may mga kababayan tayo na naniwala dyan kay Musa. Yan tuloy. Ha? Nagalit sa atin ng Panginoon, tumal tuloy ang ating ekonomiya. Mababa tuloy ang ating kita. Konti tuloy ang ating tawag dito, ang ating ani. Binigyan sila ni Allah subhanahu wa ta'ala ng iba't ibang mga kaparusahan. Bago pa yan, sabi, nagnais na itong si Fir'aun kasama ng kanyang mga tauhan na patayin na agad si Nabi Musa. Kalas, para matapos na to, patayin na natin si Musa. Isahang hampas. Sabi, mula sa kaum, mula sa palasyo ni Fir'aun, sabi pinsan ni Fir'aun, wala iba kundi si Shamun. Ang pangalan niya daw.